Magandang araw po. I-explain ko sa inyo kung paano namin ito prinesyohan, no? Magkano ba talaga ang mini rice mill machine nyo? Simple machine, okay? So ito ay isang buong machine, combined mini rice mill. Ibig sabihin dalawang machines in one, okay? Bakit naging dalawa? Kasi meron tayong grinder, ito. Dito tayo nag-grind sa machine na to. And then meron tayong rice miller dito naman, no? Ito yung rice miller mo. And then nandito sa baba, yung motor. Okay, i-break down natin ang pricing, no? Para mas maintindihan nyo. Ang una dito sa motor, ito yung electric motor natin, a full copper electric motor. Okay, bali yung makukuha nyong mga magagandang klaseng motor, ha, yung full copper sa labas, ay nag-a-average yan mga 8,000 pataas. Okay? Huwag kayong bibili ng mga fake sa Lazada at saka Shopee dahil unang-una ito ay high-speed motor, no? Meron mga slower speed. Tsaka merong mga akala natin pareho pero iba ang specs, no? So ito yung aming motor. Huwag kayong bibili sa na hindi kayo sigurado, okay? So, yun nga, sinabi ko, nagkakahalaga yan ng 8,000 pataas. Kung i-breakdown natin itong machine na to, lalabas yan sa amin ng 6K o 6,000 pesos, okay? Ang presyo ng motor. Okay, ito na yung motor. Motor. Okay? And then, meron tayong grinder. Okay? Ito yung grinder natin. Yung grinding machine, nabibili yan usually sa market, kasama na yung motor, ng 14,000. Okay? Grinder plus motor is 14,000. So kung 14,000 yan, kailangan ko pa ng 8,000, right? Meron pa siyang base. So gawin na lang natin itong grinder. Yan. Gawin natin ang presyo niyan ay lumalabas sa amin ng kung 8,000 ang kulang plus base, 7,000 lumalabas ang aming grinder. Okay, 7,000. Kompleto na yan. Lahat ng laman yan sa loob, parts sa loob. At siguro yung isama mo na yung base, no? So, kaya yan naging 7,000. Ito yung grinder, ha? Para lang malaman niya na mabuti yung breakdown. So, yan yung grinder. And then, yung main machine natin na rice miller, ito, no? Ayan, hanggang dyan. Ito, rice miller yan.
Okay? Ito ay nagkakahalaga ng 9,000 pesos, okay? Itong part na to, itong nasa ibabaw na nakapatong na to, ha, ay lumalabas siya na 9,000 pesos. 9K dito sa rice miller. Okay, RM na lang to. Yan. So kung suma total natin, no? Suma total, lumalabas siya ng 22. Okay, 9 plus 7 plus 6 is 22K, right? 22K. 22K yan. Pero syempre, ang bigay namin mas para safe, no? Syempre, meron na kaming profit dyan kasi bultuhan naman namin yan kinukuha o ino-order sa factory, no? So, sa 22K, maglalaan kami ng para sa delivery. So, ang para sa delivery, umaabot siya ng ano, no? Hanggang Mindanao, umaabot na mahigit sa 3,000 yan ang delivery dyan. Kaya naman, naglalaan kami ng 3,000 dyan sa delivery para hindi naman kami ma-short, no? So, humahabol lang talaga kami dito sa kung saan makakamurang mura ng delivery para mas mura rin namin maibigay sa inyo. So, ito ay lumalabas. Okay, itong 3K plus 22K, kaya naman binibigay namin ito ng 25K in total. Okay, ito ang price namin ng mini rice mill. Safe na safe na safe na kami dyan. Okay, yan ang binibigay namin sa tao. So ngayon, sa 25K na yan, okay, yan ang price namin ever since, no? Sa 25K na yan, sasabihin namin dyan sa customer na malamang ay covered na yung delivery niyan. Okay, kasama na yung delivery dyan sa 25K. Door to door yan na makakarating sa inyo. So yan po ang aming pricing ng mini rice mill machine. Ngayon, kung bibilihin natin ng separate yung mga parts, magkakaroon ng slight changes dyan, syempre, no? Hindi na yan magiging exact price nito. Magkakaroon pa rin yan ng slight changes kasi chop-chop na, no? Hindi na buo. So, mas maganda pa rin na mabili mo siya na mabuo, no? Para eksakto 25 kasama delivery, and then pag nakamenos ka pa sa Sa ito, dito sa allowance natin para sa delivery na 3,000 ay maaari pang mabawasan yung 25 mo. Okay, so yan po ang aming price ng mini rice mill machine. 25,000 kasama na ang nakalaan na 3K sa delivery hanggang sa Mindanao. O let's say, sa Luzon lang yung ano mo, yung ang delivery nito, no? So hindi tatawid ng dagat. Usually dyan, nag-average kami from 2,000 to 2,005 na delivery fee, no? And ang delivery, by the way, may mga services tayo na kinukuha na door to door, no? So yan ang mga singil namin sa amin ng service nila from 2,000 to 2,005. So ibig sabihin, pagka 2,500 ay meron ka pang sobra, no, na 500. So doon lang tayo bumabawi ng kaunti, no, sa delivery. So yan po ang aming pricing. Sana naintindihan nyo. Ang price po natin ay 25K kasama na ang delivery dyan. Okay? Pag lumagpas sa 3,000, ang inyong delivery fee, no, let's say malayong lugar sa Mindanao, ay kayo na po magdadagdag nun. Okay? So, yan po ang aming pricing ng Simple Machines PH. Kung gusto niyo bumili ng machine, i-message nyo lang kami sa aming Facebook. Hanapin nyo ang Simple Machines PH at masaya po kaming sasagot. Maraming salamat po. Paano naman kung gusto nyo nang ma-avail yung pre-order with discount, no? Big discount. Yung pre-order promo namin. Ito yan, bali ganito. Sa pre-order promo, okay, usually nagpaparating lang kami mga 30 units para dyan sa pre-order promo na yan, no? Mabilis na maubos, yung 30 units na yan. So, imbes na 25,000, binibigay namin yan ng 20,000. So, binawasan natin ng 5,000, no? From 25, naging 20, okay? So, magda-down tayo ng 10,000 or reserve for 10,000 pesos only. Okay? So, bukod pa dyan, bukod pa sa 5,000 na nabawas from 25, babawasan natin yung delivery charge nyo ng 2,500. Okay? Kasi pasok na yan. Usually, ang 2,500 hanggang Luzon, buong Luzon, kasya na yan. Buong Visayas, kasya na yan. Yun lang yung sa Mindanao ang medyo may kalayuan, kaya magdadagdag lang tayo ng kaunti, no?
So, nabawas kagad dyan yung 5,000 sa 25 tsaka 2,500. Kung magpapareserve ka. Ito ay yung mga case namin na naubusan na kami ng stock. At magpaparating ulit tayo ng machine. Maaring kasalukuyang ginagawa na yan sa factory, ganyan, pag naubusan tayo. Okay, so ano ba mga nakalagay dito? Negosyong abot kaya gamit ang mini rice mill, magigiling ng palay, magbenta ng bigas, magsusupply, mag-supply sa palengke. Yan ang ano, pwede mong gawin dito, no? Yung negosyong abot kaya gamit ang mini rice mill. So, magigiling ka ng palay para maging bigas, magbebenta ka ng bigas, okay? Bibili ka ng murang palay, syempre. Pag binenta mo yan ng bigas, halos doble ang ano mo, ng puhunan mo ang balik. And then, ganun din, no? Magsusupply ka sa palengke para mabilis maubos yung ano mo, giniling mo, no? Ang estimated earning potential nito sa pakiskis, ayan, no? Pwedeng 4, 5, hanggang 10 yan. Ayan yung mga binibigay sa ating presyo ng mga customers natin, no? Kung magkano pakiskis sa kanila. By the way, pag nagpakiskis ka sa machine namin nito, ang quality ng rice ay well-milled quality, no? Parang pang-commercial na. Okay, napakasimpleng machine pero pang-commercial na yung ano, yung quality niya, no? So mabebenta mo yan ng mas malaki ang margin, mas malaki ang tubo. Kaya umaabot ka ng, pwede mong markupan yan ng hanggang 10 pesos per kilo. Yung iba, mamura lang mag-mark up, 5 pesos per kilo. Okay na rin. Kung gusto mo 10 pesos per kilo, mas okay, no? Mas malaki tubo. Pero ang bigas mo, no? Pag minark upan mo yan ng ganyang halaga ang per kilo, alam mo kung magkano lang ang presyo mo ng bigas, wala pang 40 pesos per kilo. Ay makukuha mo na yung margin na yan. Okay? So, ito naman, estimated daily. Mga ano lang naman yan. Estimated daily income, ganyan, na pwede nyo kitain sa hindi masyadong aggressive na ano, na puhunan. <laughs> Yung ano lang, yung paunti-unti lang, no? At pwede nyo ma-reach ang hanggang ganito daily. Okay? So, ayan, estimated daily, estimated monthly. Okay, pagka nag-pre-order tayo, okay, asahan natin, ito yung mga willing to wait, no? Siyempre, may mga ilang days tayong aantayin sa production, sa paggawa sa factory.
And then kasama na lahat, kasama na yung shipping, at saka yung mga custom clearance, dyan nagtatagal, no? Yung mga pilahan sa customs, ayan, ng mga checks sa container. Anyway, yan. So, inilagay na lang namin sa 45 days. Okay, by the way, may mga nagpa-reserve na sa atin ng nakaraang araw. Magbilang lang sila ng mga ganyang days. And then, mag-message ulit sila sa amin at baka nandito na yung machine nila. Okay? So, yan yung mga para dun sa 30 units or ano, na for reservation, ha. Anyway, so, ganyan. So, kung gusto niyo ng mag-avail ng pre-order promo, pwede rin. Actually, meron kaming parating uli at ipapasok namin yan sa pre-order promo. And then, mag-PM lang kayo sa amin, o mag-direct message kung interested kayo mag-avail ng ganitong promo. 20,000 minus sa 2,500 pa sa delivery. Ito yung tinatawag namin cashback, no? So, 20,000 lang imbes na 25. Minus pa yung for delivery. So, yan po ang aming mini rice mill machine. Ito po ang Simple Machines PH. I-search nyo lang sa Facebook at mag-message sa amin. Maraming salamat po.